Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian. Ayan, kanin, tsaka ampalaya. Ito pa po, yung ampalaya, nakabukod na. Ayan. At meron pa tayong pusit. Ayan. Lahat ng yan, nakita nyo, binigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. Ito po yung ampalaya. Ayan. Okay. Lahat ng yan binigay ng ating Diyos. Ayon sa Mateo six nine, sabi ng Panginoong Yesus, Ama namin, nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya pinapaalam po ng Panginoong Yesus ang pagkain ay galing sa Diyos, hindi galing kung kanino. Galing sa Diyos na may gawa ng langit at lupa. Kaya dapat lamang pasalamatan natin ang Diyos bago tayo kumain. Amen. God is good all the time. Okay. Subo na po tayo mga kaibigan o kababakan. Manta na.
Meron pa kanin? Wala pa. Eto, meron pa doon. Wala na. Konti na kasi. Ano? Oh.
Nasaan ang sinasabi mong yan?
Ha?
Na marami pa nasaan?
Ibig sabihin, wala na to. Konti lang yan eh.
Ang sinasabi mong marami?
Konti. Ako ito. Hmm. Pasko na to.
Mm. Ampalaya. Pampalis ng ano yun, yung kabag.
Pusit. Itong kanin brown rice ito, kanya lang. Tira kagabi. Hindi naubos. Tanghali, hapunan, hindi naubos. Kaya sinangag namin ngayon. Sir Baby nagsangag. Ano? Kaya dito na lang po ating uh, munting video. May laman kasi ang bibig ko eh. <laughs> Like and share, share and share. God bless us all. Thank you for watching. Senior citizen, stroke loss, at person with disability po ako. Sa awa't tulong ng Panginoon Diyos. Oh, kaya? Ho, ho, ho. Gagamba, gagamba. Opposite, opposite. Oh, close, open, close, open. Kaya? Kaya. Sa tulong ng Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Bye-bye. <laughs>